Hello guys, it's me again. Welcome or welcome back to my YouTube channel. So guys, how are you? How's everyone going? I hope you guys are okay. So guys, as you can see, andito ako nakatayo sa labas ng post office. May kukunin ako na package. So, ewan ko kung maiintindihan ako ng mga tao dito sa loob. Kasi seriously guys, karamihan dito sa mga Russian, hindi sila marunong magsalita ng English. So for sure, dudugo na naman yung ilong ko pag pumasok ako sa loob at may kinuha ako. Hindi kasi nila ako maintindihan eh. Siyempre, bilang ako yung foreigner dito, kailangan i-adjust ko yung sarili ko. Kasi hindi lahat naman ng pumupunta dito o kagaya ko, ako hindi ako masyadong marunong magsalita na. Ang alam ko lang na Russian yung mga basic, yung konti lang, hindi as in talagang marunong ako. Basta puro basic lang ang alam ko, yung pasalamat, kumusta, yung mga ganyan. So guys, tara pasok tayo sa loob para makita nyo kung anong klaseng post office meron sila. Okay? Tara, bye-bye. So guys, ayan, nandito na ako sa loob. Ewan ko kung parang hindi ko naman nakikita yung number ko dun sa loob. Yung number ko is B006, I think, if I was not mistaken. Hintayin ko na lang siya ng konti kasi wala rin naman masyadong marunong mag-English dito. Kaya kailangan ko talagang maghintay. Ewan ko kung maintindihan nila ako. Seriously, hindi ko alam. Bahala na. Basta makipag-usap na lang ako ng maayos. Kahit yung manager nila dito, hindi rin marunong mag-English. Meron pero hindi naman masyadong totally fluent. Hindi rin naman ako marunong mag-Russian. So, tingnan na lang natin mamaya. Ito yung number ko. Nakakaloka, diba? So, ayun, kinukuha ko na yung aking ano sa post office. Kasi pag kumuha ko sa post office, may pera. Hi guys! Ayan, kauuwi ko lang. Awa ng Diyos. Nagluto ako ng samyang. Galing ako ng post office, tapos pumunta ako ng Sberbank, chinek ko yung balance ko, tapos naghulog ako ng dollar doon sa isang account ko. Kaya kauuwi ko lang. Ay, ewan ko kung ano tong, ito na yung nakuha ko, halos medyo nagkaintindihan naman kaming kaunti, pero hindi talagang ganun, talagang ano. Ayan oh, ito yung nga pala yung mga ano siya, nail. Ito yung kinuha ko oh. Sa post office yung nail na fake. Ayan, kasi mahilig akong magagawa ng mga nails eh. Dito kasi sa Russia, walang masyadong mabilan kaya bumili na ako ng ganito para hindi ako nahihirapan. Ayan, ito yung binili ko. Yung extension na nails. Tapos itong isa, ano ba to? Aray. Oh, yan, nails din. As in, super daming nails. Oh, di ba? Ang isang piraso nito is nasa 350 ruble. Kasi yung nails ko, hindi naman siya tunay. Idinidikit ko lang siya eh. Pare-parehas naman ang kulay nito. Nakakaloka siya.
Ayan siya. Ayan. Tapos, bumili din ako ng yung pantanggal ng sa kuko. Ito, bumili ako ng dalawa. Bumili ako ng, ay, buset. Foundation. Ayan siya. Tapos, bumili ako ng mascara. Kasi gusto ko yung mascara yung talagang volume siya. Ayan, feeling ko ito volume to. Gusto ko yung pilik mata ko as in mahaba. Tapos, bumili rin ako ulit ng fake na nails. Ang dami ng fake na nails. Ewan ko kung paano ko to gagamitin. Pero it's okay lang. Basta fake pa rin siya. So, ayun guys. Mamaya pupunta ako sa school. That's it for today. Kakain ako ng breakfast. Ay, ng oo, breakfast ko. Alas 11:30 na, breakfast pa lang. So, ayan guys. That's it for today. I hope you liked my video. Please give me a thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel if you don't mind. I hope you do. And guys, have a blessed day everyone. And thank you so much for watching. Bye!